Sa mga digital devices meron tayong tinatawag na H E V o, o mas kilala sa tawag na blue light. Ito ay mayroong
Disclaimer, ang Ionspec Nanospec ay maaaring makatulong sa kalusugan ng inyong mga mata dahil sa natural na elemento na napapaloob sa frame nito gamit ang makabagong nanotechnology. Mas maigi pa rin ang kumonsulta sa inyong doktor sa mata o ophthalmologist para masuri ang anumang sakit at kalagayan ng inyong mga mata.
Gaano nga ba kadelikado ang tinatawag na radiation sa ating mga mata? Ang ultraviolet B at ultraviolet C ay lubhang napakadelikado sa ating balat. Ang mata ay merong balat at tinatawag itong eyelids. Yan yung kumo-cover sa ating mata kapag tayo ay nakapikit. Ayon sa pag-aaral, ang ultraviolet radiation ay nakakapagdulot sa atin ng skin cancer. Ang talukap ng ating mga mata ay pwedeng magkaroon ng skin cancer. Ilang halimbawa ng cancer sa eyelids ay tinatawag na basal cell carcinoma at squamous cell carcinoma. Ang mga tao na merong ganitong kondisyon ay nakakaranas ng pagkapal at pamamaga ng eyelids, at pagbabago ng itsura nito, palagi ang may infeksyon, tinutubuan ng kulay nunal na lumalaki, pagkakaroon ng sugat sa eyelids na hindi gumagaling. Ang ultraviolet radiation o U V rays ay nakakapagdulot ng skin aging, kaya kapag na-expose ang mata natin sa radiation nagsasanhi ito ng pagkulubot ng ating balat sa mata. Susunod na parte ng ating mata ay ang conjunctival. Ito ay transparent na covering na nakatakip sa puti ng ating mata. At kapag ito ay na-expose sa radiation, maaari itong mamula at mamaga. Minsan may mga tao tayong nakakasalubong sa labas na pulang-pula ang mga mata, maaaring na-expose ang mga mata nila sa sikat ng araw. Nairita ang conjunctival sanhi ng pamumula ng mga ito. Maaaring magkaroon ng discoloration. Kadalasan ang taong exposed sa radiation ay tinutubuan ng laman na kadalasang gumagapang papunta sa gitna ng mga mata at kapag ito ay natakip sa daanan ng ating paningin ay maaring magsanhi ng ating pagkawala ng paningin. Ito ay tinatawag na pugita. Ang glands ng ating conjunctival ay maaari ding masira. Ang glands na ito ay responsable para maging madulas ang ating mga mata, kasama ito sa pag-produce ng bahagi ng ating tears, at kapag ito ay na-expose sa tinatawag na radiation, makakaramdam tayo ng magaspang na parang may buhangin ang loob ng mata, masakit at mahapde ang pakiramdam kapag tayo ay pumipikit, at nagsisanhin din ito ng panlalabo ng mata. Nandyan din ang tinatawag na cornea, ito ay yung transparent na bahagi doon sa harap ng mata natin, kasama ito sa nag-a-absorb ng U V B at U V C. Ayon sa pag-aaral, ang cornea ay nag-a-absorb ng wavelength mula two hundred forty hanggang four hundred nanometers. Kapag ito ay na-expose sa radiation, maaari tayong magkaroon ng sakit na tinatawag na photokeratitis. Ito ay ang pamamaga ng cornea dahil sa liwanag o radiation. Ang taong may ganitong karamdaman ay nakakaranas ng pananakit at pamumula ng mata, pagluluha, paglabo ng paningin, pamamaga, pagkasilaw sa liwanag at pagpintig ng eyelids, magaspang na pakiramdam sa mata, panandaliang pagkabulag, masakit na ulo, pabago-bago ng kulay ang nakikita natin, makakakita tayo ng halo.
Bukod sa U V B at U V C meron ding U V A. Ang U V A ay hindi kayang salain ng ating cornea, sapagkat tumatagos ito sa loob pa ng ating mga mata. Ang sunod na sasala rito ay ang tinatawag na crystalline lens. Pagbata pa tayo, ang crystalline lens ay klaro at transparent. Kapag ang crystalline lens ay na-expose sa radiation, ang protein nito ay maaring mag-clamps, dahilan upang mabawasan ang transparency nito, sanhi upang magdulot ng sakit sa mata na tinatawag na katarata. Sa mga digital devices meron tayong tinatawag na H E V o High Energy Visible Light. O mas kilala sa tawag na blue light, ito ay mayroong radiation mula three hundred eighty hanggang five hundred nanometers. Pasok siya sa tinatawag natin na visible light. Ito ay harmful sa ating mata. Sa mga taong tutok sa computer, mayroong tayong tinatawag na computer vision syndrome. Ang taong mayroong computer vision syndrome ay nakakaranas ng pananakit ng ulo at mata, paglabo ng paningin at pagpintig ng mga eyelids. Malaking factor dito ang mahabang exposure natin sa mga digital devices. Ang H E V o blue light ay may kinalaman para ma-distract ang ating sleeping pattern. Bukod sa nalilibang tayo sa paggamit ng gadgets, ang H E V o blue light ay pinipigilan ang ating utak na mag-produce ng chemical na tinatawag na melatonin, responsable upang tayo ay antukin. Kapag tayo ay ma-expose sa gadget sa oras ng ating pagtulog ay hindi tayo makakatulog. Malaki ang kinalaman ng blue light sa pagkamatay ng ating retinal cells. Kapag tayo ay nasobrahan sa blue light, magsasanhi ito ng pagkamatay ng ating retina cell na tinatawag na macular regeneration. Kapag ito ang nasira at hindi mag-function ng maayos, hindi na siya magkakapag-transmit ng signal ng mga imahe sa ating utak, at kahit magsalamin pa tayo hindi na din ito magiging malinaw sapagkat ang ang retinal cell na ang function ay mag-transmit ng image sa ating utak ay sira na. Pwede natin maagapan ang ganitong sitwasyon sa pamamagitan ng pag-iwas natin sa radiation, pero ang tanong, maiiwasan nga ba natin ang radiation? Ang sagot, hindi, kaya kailangan natin ng agapang proteksyon, kaya dinisenyo ang Ionspec Nanospec ng M G I upang ang ating mga mata ay maproteksyonan mula sa radiation na nasa paligid natin. Kaya ano pang hinihintay mo kaibigan, hihintayin mo pa bang magkaroon ng sintomas ng panlalabo ng iyong mata? Use Ionspec Nanospec medical glasses now. Manufactured using the latest and most advanced technology. Combination of nature and technology. The one and only medical eyewear. Ano pang hinihintay mo, mag-M G I ka na din kaibigan.
Kung nagustuhan mo ang aming video, please hit the like and subscribe button at i-hit ang notification bell para updated ka sa aming susunod na video.